Hi. Hi, hi, hi. Hi, hi. Magandang araw, magandang umaga, magandang tanghali, magandang gabi. Sa ating lahat, saan man kayo naroroon, magandang araw sa inyo. Meron tayong bagong video na termination ng tugang para sa switch. Okay po. Tutukan nyo para malaman at kung paano nagawa.
Mga salamin,
Thank you po. Thank you sa lahat ng mga subscribers, sa lahat ng viewers. Salamat, salamat sa inyo. At tugang switch termination. Ayan po, bali tapos na natin mag-jumper.
Tugang switch.
I-jumper na natin yung dalawa.
Tugang switch up.
Kumbaga, yung isang linya, magkasama na yon sa dalawang switch. Doon nakalagay ang power galing sa linya, sa line 1.
Go, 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 go.
Tapos, bago natin i-terminate yan, makikita nyo, apat na wire yan. Ano sana yan, may abang yan para sa labas.
Mawala. Mawawala.
Sabi ng may-ari, huwag na muna daw pag-anayang sa labas.
Tulong no.
Hinugot ko yung isa.
Long control.
Ganyan. Ganyan nangyari. Bali tatlo yan. Dalawang ilaw.
Wala.
Isang line 1, tas dalawang return. Ang line 1 sa dyan sa switch, ang line 2 nasa ilaw. Sa mismong pinaka pin ng receptacle, doon yun ikakabit. Tapos bago pa mag-terminate yan po, ipapantay-pantay natin yan. Pantay-pantayin para hindi magulo. Saglit lang ang pag-terminate ito. Madali lang isaksak sa device ng switch. Kailangan mga half inch yung balatan sa wire. Tsaka isasalpak. Ganun lang po. Ayan. Bali hugot na yung isang wire natin dito. Abang sana yan para sa labas.
May mga tanda yan. Kailangan tandaan. 1 and 2. Yung para sa return doon sa ay pinaka-hot pala sa line 1, hindi ko na nilagyan ng tanda. Yung 1 and 2 para sa return ng ilaw tsaka 1 and 2 na ilaw. Simpleng-simple lang po, balatan muna. Madali lang naman ng ano, pag-splice. Basta may knowledge na kayo dyan. Madali lang. Ay nga palang ano natin, yung tawag dito, cutter, pambalat. <laughs> Wala, nasira yung isa eh. Medyo malaki. Na pwede yan gamitin. Basta walang power, walang kuryente. Sana pag nag-live tapping tayo, hindi pa pwedeng gamitin yan. Ayan, makikita nyo wala tayong load dyan. Kasi nga installation yan. Tutukan nyo hanggang sa matapos ang video na to at hanggang sa papailaw natin. Okay po. Medyo tahimik tayo dito. Kasi dyan sa labas, may fellowship dyan. May service sila. Araw ng linggo yata yan. Oo, araw ng linggo. May service yung isang fellowship dyan. Nagkanta-kanta sila. May preacher. Kaya hindi masyado ako magdag-ingay dyan. Ayan po. Kakabit na natin sa terminal 1 yung isang wire, return. Kasi puro, ay, una pala kinabit natin yung ano, line 1. Tapos yung dalawa, return na yan, 1 and 2.
Iwas na iwas ako diyang magkalabog dahil nagsasalita dyan yung preacher.
Ayan po.
Ang tawag dito,
Ayan po.
kumbaga, termination of device.
Yun sila doon.
Yan. Yeah.
Abante ba? Abante ba? Ayan. Abante ang timon. Yan, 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 yan. Yan. Ito. Ganun din. Yan. Yan, yan, yan. Ito din. Okay. Abante ba? Abante ba? Ayun. Up, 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 up. Abante pa kayo. Ayan. Ayan po. Ayan po.
Panasonic. Panasonic. Oh. Yeah, yung two gang switch 1 and 2.
Two gang switch. Live and alive. Up and down.
Parang nakayuko ah. Parang nakayuko ah. Ito yan. Panasonic. Panasonic. 10. 10. Switch tayo sa ilaw. Tayo sa ilaw. Ah. Yan. So, 1. 1. 2. Okay.